Guys, hello guys, guys. Pintura na tayo. Nagunti-unti akong pintura kasi may tira na ano eh. Ito na yung ano ko. Para sa sunod, ibang kulay na naman. Ito yung libangan ko rito. <laughs> Sayang kasi. Inubos ko na lang doon, no. Ayan, no. <laughs> Lahat na lang, no. Para na lang ako naglalaro. Tahimik lang, no. Mainit kaya. Buti nga mahangin-hangin eh. Kung ano-ano pinagagawa na. Busy-busy ako eh, no? Tama lang, oh.